Hi, this is your Kuya Tays. At ngayon ay naisipan kong magluto ng balbakwa. Kaya naman, nag-prepare ako ng sibuyas at saka luya. Yan, ginayat ko na. Yan, so nakikita nyo, ginayat ko ng malaki yung luya. Tapos ganun din ang sibuyas. At syempre, nagpipit din tayo ng bawang dyan, no? Hindi na natin yung gagayatin guys, kundi babalatan lang natin yan. Pipipiin lang natin para talagang ang aroma at ang lasa ng bawang ay manatili sa ating lulutuing balbakwa. Kung napapansin nyo, dinidikdik ko lang yung bawang, no? Ayan, pinipress ko lang siya. At unti-unti ang mawawala yung balat sa katawan. Syempre, babalatan natin para naman talagang sigurado nga malinis ang ating bawang para paggisa natin mamaya ay nuot na nuot ang lasa, ang amoy ng bawang, sibuyas at ang luya. Ayan, so napapansin nyo, todo lang po ako sa kakabalat dyan ng ating bawang, no? Pasensya na kayo sa kamay ko, no? Kamay karabaw na yan. Dahil maraming pinagdaanan na ang kamay na yan. Unti-unti ko lang nililinis guys yung bawang para ready-ready na talaga, no? At syempre tapos na. Ayan na ang finished product, ang ating luya, sibuyas at ang ating bawang. Ayan. So habang nga tayo gumagayat kanina ay pinapalambot na natin yung paa ng baka sa ating pressure cooker. So pinalambot ko lang yan ng isang oras para talaga nga namang sobrang lambot ng ating baka, no? So isang oras natin na pinalambot ang baka. At eto na, after 1 hour, nakita nyo naman kung gaano kalambot ang paa ng baka. Ayan. So dahil malambot na, niready natin ang kawali at ginisa natin. Ang una nating ginisa ay ang sibuyas. Yan, gisahin lang natin ang sibuyas dyan guys. Maraming nagtataka bakit daw sibuyas ang inuuna ko. Eh, kanya-kanyang trip po tayo dyan. <laughs> Kanya-kanyang trip. Si Kuya Tays, mas prefer niya ang sibuyas bago ang bawang. Ayan, igigisa lang natin yan guys. Kung napapansin nyo, buong buo pa talaga yung bawang. Kasi ganito po ako guys magisa. Ayoko po nung pinong-pino. Para hindi rin mabilis masunog guys yung ating bawang at ang ating sibuyas. Ayan, so halu-haluin lang po natin yan. Tsaka natin isusunod ang ating magic recado, ang ating luya. Ayan, so hahaluin din po natin yan. Antayin natin na mag-golden brown ang ating bawang at ang ating sibuyas kasama ng luya. Kung napapansin nyo, naaamoy ko na po yan guys ang aroma ng luya, no? Ito po yung magpapasarap sa atin sa balbakwa at pampatanggal din po ng anggo o yung amoy ng baka. Kaya po marami po talaga akong maglagay ng luya, no? Ayan, so golden brown na kung napapansin nyo, no? So ilalagay na natin yung pinakuluan natin na paa ng baka, no, ng isang oras. So isa-isahin lang po natin sila. Ayan.
Sobrang lambot po niyan guys. Parang gusto ko na nga siya guys kainin pa lang eh. Tapos nga pala guys, itong pagpapakulo natin ng paa ng baka, pinakuluan ko muna yan ng isang beses, tinanggal ang sabaw, sinilagyan ulit ng sabaw para ilagay sa pressure cooker. Kaya malinis na po yung sabaw na yan. Ayan. Siyempre kulang yung sabaw na yan. Kaya dadagdagan natin yan ng isa pang mangkok na malaking sabaw. Ayan. 'Diba? Punong-puno talaga yung kawali ng sabaw. Para naman pag kumain tayo mamaya ay talaga namang napakasarap ng kain natin guys. Ayan, so halu-haluin lang natin siya para hindi dumikit sa ating kawali itong ating paa ng baka. Ayan, so titimplahan natin pala to guys. Unang-una, nilagyan ko guys ng tanglad. Dinurog ko lang yung tanglad at ayan, nilagay ko na guys. Siyempre, titimplahan din natin yan guys ng Knorr cubes, beef cubes pala guys, para talagang nuot na nuot ang lasa guys ng baka. Siyempre, di mawawala ang sili. Hindi ko muna guys dinurog ang sili para sa mga bata para makakain din sila. Siyempre, sangkatutak na paminta yan guys. Hindi pwedeng mawala yung sangkatutak na paminta para nga namang apakasarap, apakayami at flavorful ng ating balbakwa guys. Ayan, sige lang, isison lang natin ng paminta guys. Haluin lang natin lahat ng pwedeng haluin dyan. Siyempre, star anise, no? Star anise guys. Ito ang nilagay ko, star anise, pampawala din ng anggo yan guys, o ng amoy ng baka yung star anise. Haluin natin para matunaw yung beef cubes natin guys, yung Knorr cubes natin. At ayan nga guys, lalagyan ko ng patis, titimplahan natin siya ng patis guys. Mga dalawang ganyan lang guys. Ayan, para naman hindi masyadong maalat, katamtaman lang din siya guys. Ayan, tapos hahaluin lang natin guys dahil natimplahan na natin siya at hahayaan na natin siyang kumulo. So antayin natin siyang kumulo at pag kumulo guys, syempre lalagyan natin guys ng magic atsuete. Kaya nagkulay ganyan na yan guys, nilagyan ko ng atsuete. Hindi ko lang guys na video ang paglalagay ng atsuete, no? Kaya napansin nyo, kulay orange na dilaw, yellow orange na siya guys. Ayan, so mapapansin nyo guys na dumikit na rin yung kulay ng atsuete sa ating karne, sa paa ng baka. Kaya sobrang sarap niya guys tingnan, ano? So dahil guys kumukulo na rin siya, mga 5 minutes natin siyang pinapakuluan. Last natin na nilagay syempre itong dahon ng sibuyas. Ito magpapakadagdag ng sarap dito guys sa ating balbakwa. Hahalu-haluin natin yan guys. Tinikman na rin natin yan kanina. Sobrang tama na ng lasa niya ng asin. Perfect na perfect na perfect siya guys. So haluin lang natin guys. Hayaan lang natin na kumulo hanggang sa ready ready na yung sabaw natin. Ayan, pasado na daw yan. Pinatikim ko na sa mama ko. Pasado na daw sa kanya. Sobrang sarap na daw guys.
Kaya naman mai-enjoy na ng pamilya ang balbakwang ito, ano? So ready ready na yan para kainin mamaya. So yan, malapot na yung sabaw niya guys dahil full of collagen nga talaga tong paa ng baka guys, lalo-lalo na pag malambot, oh. Ayan guys. So yan, sige lang guys, haluin lang ng haluin. Ayan, pakinggan natin ang kumukulo, ang balbakwa, yan oh. Melts in your mouth talaga pag kinain yan guys. So, eto lang guys yung balbakwa natin. This is your Kuya Tays. Siyempre, follow you for more. Ayan, para sa marami pang cooking show. Oh, enjoy the balbakwa. Enjoy the balbakwa guys. This is your Kuya Tays. Follow for more.